Oh, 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 left hand. he's, down. And he's, gone. he's out. He's out. Down on the canvas he's, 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 he's punch

May isang batang Pinoy na boksingero ngayon ang undefeated at napakalakas ng kamao. Sa katunayan, lahat ng hapon na nakalaban ito ay sobrang kinawawa at first round lang ang itinagal sa ating pampatong. Ito na yung Pinoy na boksingero na kakawawa kay nauya inuwe pag sila ay naglaban sa katunayan harap-harapan yang hinamon si Junto Nakatani na iniiwasan ni Casimero dahil sobrang lakas nito pero sa bagito nating bidah ito yung laban na talagang pinapangarap niya uh, lahat ng available na champion dito sa Japan, I will fight. Uh, ang po ba po? Oo. Doon, sayo siya. ang gusto Ah, to nakatani. Yung <laughs> Parang Manny Pacquiao ang karisma nito pag siya ang lumalaban. Nagihiyawan talaga ang ating mga kababayan sa kanyang napakahusay na pinapakitang galawan. <laughs> another right hand a left hand another left hand another left hand oh shoot oh my goodness it's oh, oh! oh! Again, it Lover ay ang pinagmamalaking batang boksingero ng General Trias, lalawigan ng Kabite. Bata pa lamang ay hawak na siya ng isa sa mga legend ng boxing sa Pilipinas na si Jerry Pinyalosa. Sinanay siya ng gusto ng pinyalosa Boxing Gym para maging halimaw na boksingero. Para balang araw ay susunod na legend na boksingerong Pilipino. Ang una niyang binangga ay ang superstar ng Mindanao, isang undefeated na Pinoy na boksingero na si James Pagaling. Pero ospital ang inabot nito at hanggang ngayon ay nagpapagaling pa rin dahil sa lakas ng kamao ng ating pampato. Araw ng Sabado, July 29, taong 2023 sa Eco Oil Center, San Juan City, Manila. Naganap ang isa sa pinakamalaking boxing event sa kasaysayan ng Pilipinas. Lalaban si Kenneth Lover para sa Philippines Games in Amusement Bantamweight Title Championship ng Pilipinas. Makakalaban niya rito si James Pagaling ng Claveria, Misamis Oriental, Mindanao. Undefeated ang buksingerong ito at may walong panalo. Lima sa pamamagitan ng KO at walang talo. Kaya heavy underdog ang ating pambato. Wala daw pag manalo si Kenneth Lover ayon sa mga boxing analyst at ito ang kanilang malinaw na pananaw. Pero magugulat ang lahat dahil apat na round lang ang itatagal ng buksingero na nagmula sa Mindanao. Round number 1, bigayan agad ng dalawang buksingero. Mga powerful agad na suntok ang pinakawala ng mga ito. Pero lumamang agad dito sa lakas ang ating pambato. Knockouts, si Pagaling po. 2019. Oh, active performer just like Pagaling. Pagaling. Kenneth Gobert. Aho, ito na. Ang matake na si Gobert.

There. round number 3 maliksi at magaling umiwas si lover at ang kanyang alaban ay laging nasasapul sa kanyang mga counter you don't like counter Oh. Sa round number 4, dito tatapusin ang ating pambato ang paghihirap ng kalaban nito. Isang one-punch brutal knockout ang sinapit nito mula sa ating boksingero. Oh. Broby. oh, what a shot! Left hand! Watch here, the opening will come up. Yun, just with the right hand, here, abandon the his right jab. Dahil sa sobrang husay at lakas ng kamao ng ating kababayan ay nakomatos dinalas sa ospital na wala ng malay ang kanyang kalaban. Dahil sa mga impresibo at sunod-sunod na panalo ng ating pambato ay nabigyan agad siya ng pagkakataon na lumaban para sa WBO Asia Pacific Youth Bantamweight Title. Sunod naman na sumubok sa kanya ay ang pinakamalakas na boksingero ng bansang China. Si Ching Ching Yang ay ang pambato nila pero katulad ng ibang boksingero wala rin itong nagawa sa ating pambato. Araw ng Sabado, August 24, taong 2024 sa BF Homes Gym and Amusement Board para Nyaki City. Nilabanan ng ating boksingero ang pambato ng China. Si Chin Chin Yang ay isang dekalibring boksingero pero wala rin siyang nagawa sa ating pambato. Round number one, dumayo pa ng paranyake ang boksingerong taga China para masungkit yeah, ang kampyonato at belt na pinapangarap niya. Round number one, Ini kita kita Wow, oh, shoot, naka naman mga guard. Bilis ah. Move counter. Oh. Oh, solid. Sa round number 2, kuha na ni Loubeur ang galawan ng kalaban. Kaya madali na niyang napapatamaan ang kanyang kalaban. Ito nga abang aja guys Forget counter Inside another one Forget the condition Left right Ulit na rin left by din Good body again Di tinatablan Matibay din siya Ganda ng mga patama ni Boom Good defense, again, huh? Yeah, I forgot. In every time nakakatama round number 3 ganun pa rin ang senaryo kontrolado pa rin ang ating pambato ang laro ng kalaban nito nice again ganda combination nice good comeback good right hand good exchange dito sa round number 4, matibay din talaga ang boksingyerong taga-China, pero wala na rin siyang nagawa dahil sa lakas ng ating bida. Round number 5, malinaw na ang kalibre ng ating boksingero. Kaya tagilid na dito ang boksingerong Chino. Dito sa round number 6, matindi din talaga ang kalaban ni Kabayan. Sugod dito ng sugod at ayaw sumuko sa kanilang laban. Momentum nasa i Cheng Cheng eh. Nasa kanya yung momentum. Oh, oh. Nakatama din oh. Round number 7. Ayaw magpatalo ng dalawang naglalaban, pero mas nakakalamang dito ang ating kababayan. What a good test. Grabe 'ko. dito sa round number 8 tuloy pa rin si Kabayan sa pambubugbog sa kalaban baliwala sa kanya ang mga kamao ng kalaban okay. nakabil si ano more of that uh, nakarecover Round number 9, maliksi pa rin ang ating kababayan habang pinaglalaroan na lang niya ang kanyang kalaban. Mm -hmm. Ka Cheng -cheng eh. Final round, round number 10 Parang hindi napapagod ang ating kababayan Masigla pa rin siya habang nakikipaglaban sukod lang o na counter run let's take it Malinaw na panalo po dito ang ating kababayan at walang raw na ipinanalo ang kanyang kalaban. Bagka tapos na mga tagumpay ni Kenneth Lobor na natiling undefeated ang kanyang kartada kaya pinalaban na siya sa mga matitibay na hapon na boksingero pero ang mga hapon na ito ay first round lang po ang itinagal sa ating pambato ang unang hapon na kanyang nakalaban ay si Tulio de Canarudo best friend ni Naoya Inoue ang hapon na ito at palagi pa niyang kasparing pero first round lang talaga ang inabot nito sa ating pambato araw ng linggo, December 15 tin taong 2024 sa Simiyoshi Sports Center, Osaka, Japan ay dumayo ang ating kababayan. Makakalaban niya rito si Toyo Di Canarudo, ang bata ni Inoue para sa Oriental and Pacific Boxing Federation Bantamweight Interim Championship. Bagamat bata ni Nauya Inoue ang makakalaban ni kabayan, magugulat naman ang buong bansang Japan dahil round number one lang ang itatagal ng hapon na kalaban. Okay, ladies and gentlemen, Kenneth Jovert in the red corner he is round number one. Jover now he takes center of the ring something and jabs. Good straight to the face of Julio. He definitely got his attention. opening sequence to para kay Liobert setting up the momentum magandang uh, combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan signs of life from Tulio goes for a jab another jab from Liobert that is a jab and Good setup with the hook. Papasok and down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Japon. And that is it. What a fight! Napakagandang performance po ni Kenneth Lovero. Ang sunod niyang nakalaban ay si Kita Kurihara, isang matinik na hapuna na boksingero. Ilang Pinoy na rin ang pinabagsak nito. Pero kahit gaano siya kagaling at kalakas, first round lang din siya sa ating boksingero. Ang level na fighter ang Japanese na ito mga Brad, mas mahaba ang tahid nito at malakas ang punching power. Bagamat meron itong kartado na 19 wins at 8 losses, labing anim sa mga tinalo nito ay nakuha sa pamamagitan ng brutal knockout. Kabilang dito ang dalawa nating kababayan na si Froylan Saludar at Renan Porte. Sa Parang sino na lang yung unong bibigay. Morihara has oh! si Froylan against the corner. Saludar goes down. Round number 1, halatang hindi nagbibiro ang hapones na kalaban. Seryosong seryoso siya na papabagsakin ang ating kababayan. Pero walang kaba ang ating pambato. Kamao niya ang magpapasya ng sasapitin ng hapones na buksingero. Uh -huh. start, can starting strong? Bad intentions from this yes. there. He, he knows Japanese opponents. The last five years in Japan, then, so it's really out to impress uh, both. You know, uh, moving forward, Sabay. So this is where he's relaxed, very patient, very confident. This which is which is good. know, he's, he's, you know, he's, he's, he's using his footwork, he's in and out, in and out, in the best possible. Yes. But he's really throwing his punches. Oh, wow. Punches. Yes, that's wow. a good left. Is it? Matinding pagbagsak ang natamo ng hapones na boksingero. Halatang napuruhan ito ng ating pambato. Could this be a preview of good things to come for Kenneth Rivera? Tigil si Ken Wow! Agad nagpakawala ng sunod-sunod na kombinasyon ang ating kababayan na agad nagpabagsak sa hapon na kalaban. Bilang ulit. That was a clean left. Very clean. Medyo. Maraming, maraming mga tao. Oh! 30 seconds. That's it. Whoa! Ito na talaga yung Pinoy na boksingero na maaaring tumapat kay Nauya Inoue. Undefeated at wala pang talo ang susunod na magbibigay ng karangalan sa mga Pilipino. Si Kenneth Lover ay isa sa mga sumisibol na Pinoy na boxing hero. Malinis ang kartada at di pa natatalo. Balang araw ay magiging world champion din natin ito. Wala talagang imposible kung ikaw ay ngarap at magsusumikap. Samahan mo na rin ng dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat. Amen.